Basahin po natin ang pangalawang Korinto chapter 8 verse 13 up to 24. Sapagkat hindi ko sinasabi ito upang ang mga iba ay magaan at kayo'y mabigatan, kundi ayon sa pagkapantay-pantay. Ang inyong kasaganaan ay naging abuloy sa panahong ito sa kanilang kakulangan, upang ang kanilang kasaganaan naman ay maging abuloy sa inyong kailangan, upang magkaroon ng pagkakapantay-pantay. Gaya ng nasusulat, ang nagtipon ng marami ay hindi naglabis, at ang nagtipon ng kaunti ay hindi kinulang. Datapwat salamat sa Diyos na naglalagay sa puso ni Tito niyaong masikap na pag-iingat sa inyo. Sapagkat tunay na tinanggap niya ang aming pamanhik, ngunit palibhasa'y lubha siya masikap, ay napariyan sa inyo sa kanyang sariling kalooban. At sinugo namin kasama niya ang kapatid na ang kanyang papurihan sa Ebanghelyo ay sa lahat ng mga iglesia. At hindi lamang gayon, kundi siya naman ang inihalal ng mga iglesia na maglakbay na kasama namin tungkol sa biyayang ito na pinangangasiwaan namin sa ikaluwalhati ng Panginoon, at upang ipamalas ang aming sikap na inialagaan ito na sino may huwag kaming sisihin tungkol sa abuloy na ito na aming pinangangasiwaan. Sapagkat iniisip namin ang mga bagay na ikapupuri hindi lamang sa paningin ng Panginoon, kundi naman sa paningin ng mga tao. At aming sinugong kasama nila ang aming kapatid, na aming nasubok na madalas na masikap sa maraming bagay. Datapwat ngayon ay lalo nang masikap dahil sa malaking pagkakatiwala niya sa inyo. Kung may magsiyasat tungkol kay Tito siya aking kasama at kamanggawa sa pagpapagal sa inyo o sa aming mga kapatid, sila ay mga sugo ng mga iglesia at kaluwalhatian ni Kristo. Inyo nga ipakita sa kanila sa harapan ng mga iglesia ang katunayan ng inyong pag-ibig at ang aming pagmamapuri dahil sa inyo. Amen.